Good morning. Nandito tayo sa 9 Avenue. Nandito tayo sa tindahan ni Kabayani, no? Nagtitinda po siya ng mga puto, suman, ba't ibang saring puto, nilupak, tapos palabok. Ayan po si Kabayani. Kabayani, anong masasabi niyo? Ang sipag-sipag niyo.
Ayos to, para sa family.
Para sa pamilya. So guys, kung gusto nyong bumili ng kanyang paninda, nandito lang po tayo sa 9 Avenue. Ang katapat ay Iglesia ni Cristo. Ayan. Ayan yung paninda niya. So, sige guys, tulungan natin siyang makabenta ng marami. At the same time, si Kabayani ay nagjo-joyride. Yan ang kanyang hanap buhay na isa. At andun yung kanyang motor na kanyang minamahal na motor. Yan. So, napakasipag ng taong ito guys. Dahil sa kanyang kasipagan, ang kanyang ginagawa ay para sa pamilya niya, para sa pangarap ng kanyang pamilya. So, isang huwarang ama, dapat nating tularan, dapat nating maging inspirasyon sa buhay.
Yun. Thank you Lord, thank you Lord.
Yan.
So,
So, isang mabuting ama at napakasipag na ama.
Masipag mag-chess.
Yan. Tsaka si Kabayani, ang sports niyan marami. Basketball, chess, dama, fencing. Lahat yata ng laro alam nito eh. Marunong din bumoxing nito. Yan.
Manny Pacquiao.
Ayan, ayan. <laughs> Yan.
Artista rin to kamo.
Artista din yan sa ano, na picture, na picture ka saan po yung ano nyo, na movie nyo, anong palabas po yun?
In cinema. Yung Hourglass at saka yung Instant Marriage.
Ayun. So, anong network po yan, Kabayani?
Sa Net 25.
Ayun, sa Net 20, mapapanood natin siya sa Net 25, yung kanyang movie. Ayan.
Hindi, wala susawan yan.